Oh, lakas ng ulan. Pinasok na ang ating kubo. Ayan, ating dugis. Ay, mababa na tayo. Ang lakas po ng ulan. Hala, anong gagawin natin? Baba na tayo. Di pa tapos yung ating kubo. Yun yung ating kanal. So, this is it mga kalingap, ang buhay natin. Ha? Oh. So, ito na. Kita na ang ebidensya. Kita na talaga ang uh, kailangan nating uh, ayusin dito sa ating kubo. Kaya kailangan nating pataasin ito. Ayan, pumasok ng tubig galing sa labas. Ayun. Kailangan pa natin magkanal. Magkanal. Ayan. So ito ang ating uh, project na naman, panibago. Magkanal. Ayan. May kanal dyan, kaya lang hindi obra. So, let's do it! Kanal-kanal tayo. Malakas ang ulan. Ow! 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 Umaangging. Alright, may bagyo yata. Ganito pala dito sa ating lokasyon. So, kailangan natin ng isip-isip tayo. Ayan, magkakanal tayo.
Ay, so tama lang, no? Na uh, pinataas natin yung ating kubo. Hindi siya bumaha talaga ay uh, kailangan siguro lagpas na ako bago lagpas, no? <laughs> Bago ako aabutin ng ating uh, kaya pinakahigaan doon sa taas. So pag nagkapira tayo, ito lalagyan natin ng bubong para ito, ito, ipantay natin dito.
Mga tol, oh, lakas na ng agos ng sapa, oh. Yun, wala, apaw na. Bumagsak na yung ating kwan doon. <laughs> Pala-pala. Wala.
At pagkatapos ng malakas na ulan, ito na ang resulta. Yan, nakapagkanal tayo ng di oras. At baha na. Palayan talaga to. <laughs> At yung mga palakang titot, oh, palakang pakingkong. Naguhunihan. At lumiwanag na rin yung uh, bundok. Yun, oh. Yung bundok. Ito na ang ating uh, gulayan ngayon. Naging uh, lawa na. Lawa na. Oh. Ay, naging lawa. At kumustahin natin yung sapa. Ano kung ano nangyari. Ay, grabe, oh. Yung mga pato, tuwang-tuwa na. Pato, patri. Mm-hmm. Hindi, guli-guli-guli, at singgang guli-guli. Ay, grabe ng sapa dito, oh. Apaw na talaga, oh. Hmm? Ay, ay, grabe pala, oh. Ganito pala din, eh. Oh, kita mo, oh. Pantay na dito sa kwan. Mamaya-maya, tataas pa to. Hindi pa bumababa yung mga tubig. Ala, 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 ala. Hmm. Lakas talaga. Lakas ng ulan. Oh. Na-bar down na, oh. Ala. Hmm. Tuwang tayo mga patri. Tuwang-tuwa, oh. Hanap ng pagkain. Ano kaya makikita nila pagkain dyan? Ay, ako. Ala, ano na to? Mababa pa yung kan ating pagkagawa, oh. Dapat mas mataas pa, oh. Oh. Babad. Ngayon. Oh, pati, ala. Nyog natin. <laughs> What happening? Ala, oh, babad na. Baha na.
Wala, lawa na yung ating gulayan. Mm-hmm. Ay, wawa. Mm-hmm. Wala, oh, pumapantay na rin, oh. Wala. Yung sapa dito malaki, oh. Ay, grabe yung volume ng tubig talaga, oh. Wala. Ay. So, ito pala ang resulta. Alam ko na. So, kung sakaling gagawa tayo dito ng ano, kailangan buntunin natin yung uh, pagtataniman ng sukan, kalamansi, ang gatuhod. Ayan. So, okay naman yung kan natin, yung uh, silungan ng manok, oh. Malilim naman. Oh, baha. Di pwede. Ang ating kalamansi, buti nalaman nakita natin. Ito pala magiging uh, result. Kailangan ng uh, tambak ay mga ganito. So parang igagardin natin ang uh, kalamansi. Kanalan natin. Oh, wala. Grabe, oh. Yung ating uh, manukan, oh. Sige, kain. Ayan. So dito naman nataas sa taas pero mabakon pa rin, oh. Baha pa rin. Oh. Yan ang hapunan nila, oh. Baha. Grabe lakas ng ulan. Lumiwanag na ang kalangitan. Ang ganda mga isda ngayon, ah. Oh, wala na ang ating tanim dito.
Ganyan pala yan. Kailangan pala naka bunton din to. Grabe. Palaka oh, tanghali, tanghali pa lang. Aga pa. Oh. Gandang talong. Ito yung wala pang tanim. At ito, remedyohan natin ito ngayon kung tataniman natin. Kailangan talaga nakabunton siya. Kaplat. Tapos malalim ang kanal. Para hindi mababad ng ganyan, no? Ay, ay, ay. Lubog yung tanim nating patula dito. Oh. Lubog. Hmm.